Kumusta, magandang hapon sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. Welcome back sa ating munting YouTube channel. So kung gusto nyong matuto kung paano tayo mag-install ng plastic mulching sa simpleng paraan, tara samahan nyo ako at ipapasilip ko po sa inyo kung paano kami mag-install ng plastic mulching. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. Dati po ay taniman po ito ng ampalaya, tapos pinalitan ng kamatis, then na uh, sira sa bagyong Kristine. Ha, ngayon papalitan na naman namin ulit. So yan lang po ng mga kapwa ko ka-farmers ang pag-install ng plastic mulching sa simpleng paraan. So double row po ang ating uh,
Berada, berada. Ge. Kala nyo ah. May idea ako, boy.
kamatis, no, kasi four feet po ang ating mulching. So napakalapad. Kaya nga ang ating mga ano is malapad din.
Ana istrita mana ayo binat na dong. Ana istrita na na.
Yan. Ito po ang ating mga plat sa pang double row. So may dalawang nag-ayos sa ating mga flat. So tingnan niyo, oh, parang sobrang straight at pantay, ganyan din ang pag-install.
twenty-one kontra.
Ulitin ko, dati po ay taniman po ito ng ampalaya. So yung ginagamit natin pang lock, yun po ang mga uh, rod, no? Mga sirang rod. Yun po ang ating ginagamit.
Dagan pag-umangkon.
<clears throat>
Nalikuan oh, tuslok, tuslok mo. Ilalom do oh.
Sunod nga eleksyon, dagan ang pag-umangkon.
Pero oh.
Si Rene nga sumambra number one sa balota.
Yan.
Palihog mga
Napaka-enjoy po sa mga tauhan ko sa farm na nag-install.
karan
Sobrang saya po nila.
alegre tanan bugas nga tag twenty-five twenty na karon.
So napakadali po.
Niya og tag na ang kilo. Basta si Rene maoy mayor na Pangulo.
So ako naman ang taga-site sa linya.
Okay, fights. Okay, bera dong, sabay-sabay ang pagbera. <clears throat> So talagang ganyan lang ano ang pag-install. Napaka-easy lang po no mga ka-viewers. Pagkatapos yung mga lupa na ano parang sa tingin natin ay excess kasi konti lang kinukuha natin, yun po ang gagamitin natin pagtambak no, pantambak sa mulching para pag may hangin hindi po lumilipad. So perfect ang ating plastic mulching na ginagamit. So yung lupa dito tambak natin para may irrigation po. So yun lang po no mga kapwa ko ka farmers. So bago tayo magtapos, mega, uh, mega love shout out po sa ating mga kaibigang farmers. Okay, mega, siya, mega love shout out po kay ah uh, Tatay Johnny T V no, at saka kay Police Farmer, kay Ka-Farmer Pilot, kay Greggy Farmer, sa lahat ng mga kaibigan kong farmer na mayroong mga YouTube channel, sa inyong lahat, mega love shout out po. So sa mga subscriber ko naman, mga solid supporter, mga sharer at commentator, so sa inyong lahat, ito po ang maibahagi ko sa inyo ngayong hapon. So napakasimple lang po no ang pag-install ng uh, plastic mulch. So ganyan lang ka mga ka-viewers, parang align. Okay, ano sa kabila, yan. Okay, sabay, hugutin. Okay na. So kailangan pa namin to i-ano, tambakan ng lupa no sa gilid. Dito dito, pero butasan muna namin mga kapwa ko farmers. Kasi dito kami kukuha ng linya yung sa gilid. Yung gilid ang gagamitin naming linya. So simula sa gilid, mga isang dampal siguro no, mga isang ganyan, bubutasan namin. So double row po ang ating kamatis. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers, sa inyong lahat from Luzon, Visayas at Mindanao. Ulitin ko, magandang hapon. Happy watching all. Bye bye.